So, ayun guys, mag-swimming na tayo. Yan, papunta na tayo ngayon ng dagat. At mag-swimming na tayo. So, malapit na tayo sa dagat, guys.
Kunin ko yung sapin. Eh, ano mo kukunin ko yung sapin?
Low tide na.
May malilim dun eh. Tara, dun tayo.
Hi, Earl! Be, picture muna tayo dito, Be. Ay, mamaya na doon na.
Picture mo nga muna kami rin.
Wala nga si Joseph eh.
Tayo, tawagin mo.
Wala nga si Joseph. Hello mo.
Lalakad lang kami dito.
Kaso bigla daw kasi nagkahon dyan.
Hindi. Pag umaga. Pag gabi na eh. Mamaya wala na. Sa araw yan.
Habang sila nando doon, kami naman nandito. Earl! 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 Lagit. Earl! Hi! O talaga, kahit kailan ka. At pala doon ko tinayo yung cellphone.
Ito si Joseph nga, oh. Ay, bumaba na ang tubig.
Mm-hmm.
Ando na, oh. Kaya nga. Ito yun kanina eh. Mm-hmm. Sana, sana bumaba na bumaba kasi sinabi.
Hello guys! So ayan, low tide na talaga.
Ay, na kay Vincent. Hiram ka muna dito.
Ayan, ang baba na oh. Hmm, napakababa na. Kanina nandito pa yung tubig, ngayon nandoon na oh. Low tide na.
Oh.
Dito lang kami sa may ilalim ng puno kasi dito lang malilim.
Baby, wag yan ganyan, be. Mapuwing si ano. Mapuwing si Earl.
Ang babe ng baby Earl ko.
Huwag ka muna doon, nilalamig ka na. Yan. Yan.
Hi, Earl!
Ano pwede magpala?
Hi! Hi! Sarap naman. Pengi si mama. Hingi. Ay, wow, ang bait. Ay, pinawi din. Ay, sa ganito natakot si Clark.
Oo. Baka may malaking mga bulate. Ay,
Gandun yata sa dulo.
Ayan, low tide na kasi. Kaya ayun. Ang aking mga kapitbahay. Ayan,
Meron pa, mas malalaki pa bulate.
dami na. Na?
Kita mo, te?
Oh Lord, Jesus.
Ay, ang dami-dami na nila.
Ito. Ito, oh, te, starfish, yung bilog yung ano niya. Yan, oh, star.
Ito, oh.
Wala ba kayong balak bumalik?
Ito talaga tayo.
Ayan, mas okay talaga ang tandaan na natin kasi mas may damo.
Lubog na ang araw.
Parang high tide. Ang dami.
Kayanin kaya ni Junel.
Ayan pala yung inano ni Clark.
Doon si Clark takot.
Ay, ito oh.
Kung kaya pa naman. Mga anak nila.
God, ano to?
Kung ano nang nakikita namin guys sa dagat.
Comment nyo kung alam nyo yan.
Comment kayo. Hindi na ano ni ate. At bigay niyo mga Gcash nyo.
Puro bato na. Kuya Joseph niya. Mm, puro bato na dito, guys. Yan, low tide na. Tuyot na.
Ate, sigaw mo nga ano. Sabay na si Clark. Nag-alisa ba sila? Oh. Ay, nag-ukay pa si Clark eh.
Kita yung mga coral. Kaya lang, para hindi tayo masabi clickbait.
Kita rin mga bilbil nila.
Ayun. <laughs>
Lalo na to.
Yan nga po yan.
Mamaya babalik tayo. High tide na.
Uy! Uy! Uy!
So, ayun guys, uuwi na tayo kasi low tide na tsaka paggabi na rin.
No, sige, gagapang yan.
Oh.
So, update ko na lang kayo. Ayun lang.
Mama!
Eh. Ay, mababaw ko tama. Ay, natutusok yung paa ni. Ang na to.
Mm.
Hindi ah, pababa pala nga eh.
Starfish.
Ay, nadami ako nakuha.
No!
Gagapang yan eh.
Oh? No, marami mo sa loob.
Dito namin nakuha at siya yung nakakuha. <laughs>
Yes, meron tayo dyan. Ayun o, buhay pa oh.
Gagapang nito.
Ayun oh. Buhay.
Lo, nagagalaw.
Hmm, gumagalaw.
Hala, nagagalaw!
Gagapang yan.
Oh, pwede mo masama yung mababaw lang eh.
Mababaw lang naman.
Bana ang sunset.
Tara na tayo.
Palubog na yung sunset. Ah.
Alisa!
Halika, samahan nyo kami at pupunta kami doon. So, tara.
Kalahati na lang yung ano.
Wala. Ay, ang ganda oh.
Ulit yung konti na.
Tignan muna natin.
Palubog na. Hintayin muna natin siya lumubog.
Ay, wala na. Wala na oh.
So, pupunta kami sa dulo dahil low tide na at kayang-kaya na namin itong lakaran. Basa na ako. Oo. Low tide! Kaya kayang-kayang pumunta ng dulo.
Low tide.
<laughs> Oh, tide na guys. Oh.
Ano, ano pala rito?
Hi, Earl. Ako. Hi, Earl. Earl!
Water?